Bahay natin dyan. <laughs> Mga kaitik. Basta yun na. <clears throat> Ikwento ko sa inyo, ito, ipapanood ko sa inyo yung video namin. Kasi ito si Baldo eh, merong isang challenge sa amin. Pero simpleng challenge lang naman. Kaso ang problema dun eh, syempre, hindi naman lahat kumain, di ba? Kasi hindi naman sila totally kumakain ng mga ganong pagkain. Syempre, di ba? Pero ito, watch nyo na lang, ha? Mga kaitik, kayo na humusga. <laughs>
Hello mga kaitik, ito na yung gabi na makikilala nyo si Tessie Tomas. Ayan po siya, busy siya eh. Mamaya na, balikan natin. Si Betty Lafi may dalang pulutan. <laughs> Nakita niya kasi binibidyohan ko kaya nagtatago sa likod ni Baldo. Nahiya pa. <laughs> Balik tayo kay Tessie Tomas kasi mukhang nauuhaw na daw siya. Iinom na daw siya kaso na kay Betty Lafi yung chaser. <laughs> Puro kasi coke eh. Sige, inumin mo yan, Tessie Tomas. Laban yan, mi. You know, sarap ng gabi. Si Betty Lafi naman, tago ng tago. <laughs> Ayaw magpakita sa camera. <laughs> Subakekang, kung ano yung dinala siya, di yung kumain. <laughs> Ito si Betty Lafi naman, tago ng tago naman. <laughs> Hi daw po, sabi ni Baldo at ni Bakekang. <laughs> Ano ba yung mga mukhang yan? Ang lulungkot nyo naman. <laughs> At ito na nga, bubuksan na natin ang pinaka main event. Yan yung pasimuno si Baldo. Ipapakain niya daw kasi sa amin lahat yan. Kaso nga, hindi lahat ang kumain kasi ayaw kumain yan. At hindi sila kumakain yan. Ito naman si Bebang, galit na galit. Napamura pa. <laughs> Siyempre si nanay, unang kumain at tapang ang babae, hindi atakbo eh. <laughs> Oh, di ba? Pinapaliwanag niya pa kung anong lasa. Masarap naman kasi. Lasang ano siya, lasang muncher. Si Betty La Fish at si Bebang ay hindi sila talaga kumain yan.
Kahit anong pilit ko, ayaw nilang kumain. Si Bebang nga eh, binibigyan ko, ayaw niya din kumain. Di ko ba alam? Masarap naman yan. Oh, di ba? Tingnan mo, oh, ayaw niya talaga oh. Pati si Betty Lafi, ayaw niya din. Binibigyan ko sila, ayaw niya din. Oh, di ba? Kaya kami na lang kumain. Si Bakekang hindi rin kumain yan. Ang gusto niya, ibang ulam. <laughs> Pero si nanay, gustong-gusto niya syempre. Pero si Baldo, kumain na rin siya niyan. Wala na akong masabi. Di ko na alam kung anong sasabihin ko. Puro na lang ako, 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 ako na rito. <laughs> Hanggang dito na lang. Paalam sa inyo.